Pagkagising ko nga, ayan na, maliligo sana ako. Kaso tinawagan ako ng mama ko dahil may dumating daw na parcel sa akin. Abe ko, hindi ko alam kung ano to. Abe ko, ah. At nung binuksan na nga natin, abe ko, ayan na nga, kahon siya, kahon ng sapatos. Abe ko, napaisip na ako dyan dahil nag-comment ako dun sa AJ Footwear Shop dito sa may Apalit. Abe ko, nagtanong ako kung meron silang branch dito sa may Angeles or Mabalacat. Abe ko, ah. Kaya maganda talaga nagko-comment ka kahit kanino or nakikipag-engage ka. Abe ko, tingnan nyo naman, pinadala na ako ng sapatos. Sabi ko, di naman kawalan sa'yo kapag nag-comment ka or nakipag-engage ka. Abe ko, dahil comment ka lang, o, tingnan mo naman yung blessing bigla-bigla darating sa'yo. Abe ko, ah. Kaya maraming salamat sa AJ Footwear Shop. Dito lang sa may Apalit main branch. Sabi ko, kaya sa mga gustong mag-order dyan online, ito nga pala yung page, post, board divine nila. <laughs> Abe ko, ah. Kaya ang ginawa ko, kaya nagpa-video ko kay abe nyo. Abe ko, tingnan naman, napakalikot niyang mag-video. Ayan, pinapakita pa niya yung kamay niya. Abe ko, ayan na nga, sinubok na natin, abe ko, <laughs> subok tala, abe ko, bata mag-gym tamo, abe ko. Kaya sa mga kapwa ko vlogger or influencer na Kapampangan dito or either Tagalog man dyan, abe ko, wag niyong ikahiya na makipag-engage kayo sa iba or mag-comment kayo, abe ko, bagya pa lang kayo umangat, abe ko, nakakalimutan nyo nang mag-comment or makipag-engage sa kasamahan nyo, abe ko. Bagay, yung malalaki lang ang ulo, yung mga ganon, abe ko, or yung may ayaw masapawan sa sarili nila, abe ko, eh, kaso tayo, kahit kilala na tayo, abe ko, talaga kung may oras akong makipag-commentan or makipag-chat, abe ko, talaga magko-comment ako sa inyo or makikipag-chat, abe ko. Nakikita nyo naman, abe ko, kahit mga basher yan, sinasagot ko sila kahit wala silang mukha, abe ko, dahil wala naman tayong kinakatakutan, wala tayong ginagawang masama, abe ko.
Daddy, tapos na?
Di mo ako, di mo na ako nakukuha.
Eh.
<laughs> Daddy. Ay, hindi mo naka-play, no? Nung nakapagbihis na nga tayo, ayan na nga, papunta na tayo sa gym, abe ko. Gamit-gamit natin si Bonsai, abe ko, pero ayaw na ayaw ko yung red talaga, abe ko. Ayan, nakarating na tayo mabilis. Dito lang yan sa may X Gym Republic, abe ko. Dito lang sa may Phase 1, Camachiles or Sapang Biabas, abe ko. Eto na nga pala yung alma mater na gym ko, abe ko. Since 2011, na dito na ako naggi-gym, abe ko. Sisi ku pa kanita ngeni, manuk na aku, abe ko. <laughs> Mister Sana All. Ang nilaro nga pala natin ngayon, abe ko, is shoulder. Kaya o rin, mamaksing lang bagya rin shoulder. Lawen yu naman rin sapatos na ning AJ Footwear Shop, abe ko. Quality na quality, abe ko. Kaya maraming salamat sa AJ Footwear Shop dito sa may Apalit, abe ko. Sana soon makapasyal ako dyan sa shop nyo, abe ko. Pag maayos na si Bisero, abe ko, ey, ey, ey! Mabilis na nga pala tayong natapos ngayon dahil nakakondisyon tayo, abe ko. Tingnan nyo naman yung abe ko short. Sa mga gustong mag-order dyan ng damit at saka short, PM nyo lang ako, abe ko. Sa mga masipag na mag-gym, gym, gym, gym dyan, abe ko. Ingat kayo palagi. Thank you. Bye!